Ang gandang bungad, muling ibinunyag na maaga palang bumibisita si Daddy Paulo sa bahay ni Kimmy. Madalas nga din itong nakakasabay sa hapagkainan kasama ang buong pamilya ng aktres. Nakakatuwa na mainit ang pagtanggap sa aktor sa kabila ng pagkakaroon ng anak nito sa pagkabinata. Hindi siya hinusgahan ng pamilya ng aktres. Kahit naman kasi na maagang nagkaroon ng anak ay good provider at hindi naging pabaya. Sadyang si Kimmy ang nakalaan kay Paulo Avelino. Kaya kung ano man ang kanyang nakaraan ay tapos na iyon. Bagong Paulo na ang nakikita natin. Ayon nga sa mga opinyon ng mga fans, tumpak, masaya kami na welcome ang aktor sa pamilya ni Idol. Kung ano ang naging mga issue noon ay walang karapatan ng mga bashers na manghimasok. Ang mahalaga, napapasaya tayo ng KimPau. Yung mga pilit naghahanap ng mga butas sa kasiraan ni Paulo ay hayaan na lang natin. Ayon pa sa isang komento, ito ang sinasabi ko. True na true ang laging pagbisita ni Mister para makita si Missus Tawang-tawa na lang kami sa mga nagsasabi na walang relasyon ng KimPau. Basta kami, sapat na ang mga ayuda para mapatunayan na sila talaga. Ilan lang yan sa mga opinyon. Ganyan kapag in love, palaging may oras sa isa't isa, kahit busy ito. Pasalamat kay Meme Vice na palaging nangbubuking sa couple. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.